Bang tawag dito?
What's that?
Hindi naman to nakakain eh.
Ay!
Saan tayo maglalatag?
Dito na. Sa tingin mo, pero nakakain yan.
Ano po ba ito?
Ano yan, bayabas?
Lubi-lubi ang tawag sa amin.
Hindi yan bayabas.
Lubi-lubi ang tawag sa amin yan.
Anong puno ba ito? Ayun oh, nagsalaglagan na. Pagkain yata to ng ibon. Hindi ko pa ako ngayon pa ako nakakita ng ganito.
Sabi ni Bibi, tulog ka pa daw. Oo.
Ang dami oh. Ayun oh.
Makain nga yan.
Uy, thank you so much, Mi.
Oh,
Pinagdalhan mo talaga kami, Mi.
yung isa dyan eh.
Mag-jogging ka ba talaga or kakain lang? <laughs>
Ano to?
Uy, galing kami sa Tagarong. Sarap maligo.
Oh, di ba?
Tara.
Sabi ko sa'yo, eh, maganda nga doon eh.
Bago mag-lunch, tara.
Tara na. Tara na.
Mag-order na lang ako ng pagkain kay Tara tayo. Kaya naman mga kidos mo tayo.
Oh, doon may pagkain naman sila. Oh, hindi ah. Ah, dali na doon. Wala pa namang ano.
Tara na, dali na natin doon. Kaya lang magka-cottage tayo.
Kaya nga.
300. Dapat wala tayong dalang pagkain.
Hindi, ang baga natin.
Dapat wala tayong dalang pagkain.
Bakit?
Para sasabihin natin ligo lang.
Hindi, kakain na tayo para love-love lang tayo doon.
Wala tayong ano. Wala tayong...
Sa gilid lang tayo po.
Oo. Ganun kasi ginagawa namin.
Patikim nga nito.
Ito baka dinala ko.
Anghang yan, day.
Oh.
Hindi ka pa nakain.